Amang Ama na nasa langit, sa pagmulat ng aking mga mata ngayong umaga, Ikaw agad ang naaalala ng puso ko. Salamat po sa regalong buhay, isang bagong pagkakataon para magmahal, magpatawad, matuto, at maglingkod. Salamat sa bawat paghinga na hindi ko man napapansin ay patunay ng iyong patuloy na pagkalinga. Salamat sa liwanag ng araw na nagpapaalala ng iyong liwanag na laging gumagabay sa akin, kahit sa pinakamadilim na bahagi ng buhay ko. Panginoon, Ikaw ang Diyos na kailanmay hindi nagkulang. Sa kabila ng aking pagiging makasalanan, muli mo akong ginising sa umagang ito na may bagong pag-asa. Salamat po sa kapayapaan na bumabalot sa aking puso tuwing lumalapit ako sa iyo. Salamat sa biyaya na hindi ko man laging nakikita, ngunit patuloy na dumadaloy sa bawat detalye ng buhay ko. Salamat din sa mga pagsubok na nagpatibay sa pananampalataya ko at sa bawat tagumpay na nagpaalala na ikaw ang tunay na dahilan ng lahat ng mabubuting bagay. Ama, humihingi ako ng kapatawaran. Patawarin mo po ako sa mga pagkakataong nagkulang ako sa panalangin, sa oras na pinili kong unahin ang aking sarili kaysa sa iyo. Patawarin mo ako kung minsan ay nag-aalinlangan ako sa iyong plano at mas pinili kong sumandal sa sariling kakayahan. Linisin mo ang puso ko mula sa pagmamataas, galit at inggit, upang maging dalisay itong handog sa iyo. Alisin mo ang takot na pilit na bumabalot sa akin at palitan ito ng pananampalataya na buo at matibay. Banal na Espiritu, tulungan mo akong maging sensitibo sa iyong tinig ngayong araw. Bigyan mo ako ng mata na nakakakita ng kabutihan sa iba, tainga na marunong makinig ng may unawaan, at pusong na handang magpatawad kahit mahirap. Turuan mo akong maglakad sa landas ng katotohanan at kabanalan, at ilayo mo ako sa anumang tukso na maaaring makasira sa relasyon ko sa iyo. Sa bawat desisyon na aking gagawin, naway maging malinaw sa akin ang iyong kalooban.
Palakasin mo po ako sakaling ako'y manghina. Paalalahanan mo ako na hindi ko kailangang lumaban mag-isa. Panginoong Hesus, salamat sa iyong sakripisyo sa krus. Dahil sa iyong dugo, ako'y napatawad at binigyan ng bagong buhay. Salamat dahil kahit sa kabila ng aking maraming kahinaan at pagkakamali, mahal mo pa rin ako ng walang kondisyon. Tulungan mo akong mamuhay ayon sa plano mo. Isang buhay na may layunin, hindi para sa sarili, kundi para sa iyong kaluwalhatian. Huwag mo pong hayaan ang pansamantalang saya at aliw ng mundo ang maging sentro ng aking mga pangarap. Ikaw lamang ang nais kong maging sentro ng lahat. Ama, inaalayan ko rin ang panalangin kong ito para sa mga mahal ko sa buhay, pamilya, kaibigan, at maging ang mga taong hindi ko kilala, ngunit may mabigat na pinagdaraanan. Hipuin mo po sila ng iyong mapagpagaling na kamay. Sa mga may karamdaman, ibigay mo ang kagalingan. Sa mga nalulungkot, ipadama mo ang iyong yakap. At sa mga nawawalan ng pag-asa, ituro mo ang liwanag ng iyong pag-ibig. Panginoon, pagpalain mo rin ang aming bayan. Ilayo mo kami sa kapahamakan. Pag-isahin mo ang puso ng bawat isa at ituro mo sa aming lahat ang tunay na kapayapaan na galing lamang sa iyo. Sa mundong puno ng ingay, tukso at kaguluhan, Panginoon, nais mo pong ako'y manatiling nakikinig sa iyong tinig. Huwag mo pong hayaan ang mga kasinungalingan ng kaaway ang maghari sa aking isipan. Punuin mo ang aking puso ng iyong kapayapaan na hindi kayang sirain ng takot o duda. Kung darating man ang oras ng pagsubok, naway piliin ko pa ring magtiwala kahit mahirap, at piliin kong umasa kahit hindi ko pa nakikita ang katuparan ng aking mga panalangin. Alam ko na sa bawat luha at bawat hakbang, hindi mo ako iiwan. Panginoon, nais kong ipagkatiwala sa iyo ang lahat ng aspeto ng aking buhay, ang aking pamilya, trabaho, mga pangarap, at maging ang mga takot at kahinaan ko. Tulungan mo ako, hindi lang manalangin ng salita, kundi mamuhay ng may pananampalataya at may gawa.
Gawin mo akong instrumento ng iyong pag-ibig, na sa bawat taong aking makakasalamuha, makita nila ang kabutihan mo. Maraming salamat, Ama, dahil kahit hindi ko man alam ang buong plano mo, alam kong mabuti ka at sapat na iyon para magtiwala ako. Salamat sa biyaya na bago tuwing umaga at sa pag-asa na kahit ilang beses akong madapa, lagi mo akong tinutulungang bumangon. Salamat dahil ang pag-ibig mo ang tunay na nagpapalakas sa akin at nagbibigay saysay sa aking buhay. Sa pagtatapos ng panalangin kong ito, muli kong sinasabi, Ikaw lamang, Panginoong Hesus, ang hari ng aking puso. Wala nang ibang dapat umupo sa trono ng buhay ko kundi Ikaw. Gamitin mo ako ayon sa iyong kalooban at naway sa bawat araw na lilipas, mas lalo kitang makilala at mahalin.